Siguro karamihan sa atin ay naaalala etong sigaw, etong statement na ito na etong si Trixie Cruz Angeles, ang dating tauhan ni Duterte, ni Digong. Ang pinatutungkulan niya dito ay ang nasa Malacanang kasi ang reklamo nga na itong mga D D S, marami na daw sa mga kababayan natin ang gutom na, ang naghihirap na, ang nagugutom na. <laughs> Parang, parang wala man tayo masyadong naririnig ano, na mga kababayan natin nagrereklamo at literal na gutom talaga. No, ayan, baka naman kasi po iba ang gutom nyo na tinatawag or tinutukoy dito. Uh, Miss Trixie Cruz Angeles. Hmm. Baka po iba yung gutom. Baka kayo rin ay gutom na kasi sa power. <laughs> Kaya kayo nagkakaganyan. So isa daw ito sa mga dahilan. Kaya dapat nang bumaba sa pwesto ang nasa Malacanang. Marami daw nagugutom. Kamakailan, may Christmas party itong mga Duterte, namigay ng mga ayuda. Galit kuno sila sa ayuda. Pero syempre, ngayon kasi ay nasa stage yung mga yan ng tinatawag na damage control or repair. Kaya eto ang ginagawa, namimigay ng ayuda. Hmm, tapos galit na galit, ulitin natin, galit na galit, lalo na po itong sa Sara Duterte sa mga paayuda kuno ng gobyerno. Galit na galit dahil hindi galing sa inyo. Galit po kayo sigurado doon sa idea na mas marami nakukuhang uh, pagmamahal at simpatya ang nasa Malacanang kaysa sa inyo. Baka doon kayo nanggagalaiti, pero hindi naman siguro talaga doon sa ayuda. So kamakailan, eto, simpleng tao na lang daw etong mga to, etong mga Duterte. Pero makikita nyo naman po sa hapagkainan na hindi naman simple ang kanilang kinakain. Eto yan. Mm, problema ng mga D D S ay guto, gutom at kahirapan. Gutom. Gutom na daw. Gutom at kahirapan. Siyempre, hindi naman umobra yung napakaraming binabatong issue nila, ano ho, katulad ng ano, corruption. Kasi wala naman silang uh, maipakitang ebidensya. Alam mo yung simpleng sinisigaw lang talaga nila. At yun nga, at yun nga, um, yun um, kuno ay bangag nga etong si, si uh, P B B M. Yan, yan, ganyan na ganyan ang kanilang linyahan. So ngayon, habang iniinggit sila ng kanilang simpleng puon dito nga daw sa pagkain na nakahain dito sa mag-amang ito. Tignan nyo naman. So, yan ba yung sinasabing kasimplehan na itong mga Duterte? Yan ba yung sinasabi niyong or, or mukhang ang dapat niyong sigawan na gutom na kayo ng mga diehard at uh, laganap na ang kahirapan sa inyong mga diehard? Dapat niyo atang paalalahanan at sigawan ay ang mga puon nyo na si Digong at si Sara Duterte. Good luck!